Tips.
Ipapauga pa yan to.
Oga tapos pakapauga gilingon.
Pagiling.
O gilingon mo na bago paugahon.
Ito si kuya.
Paggiling.
Ito si kuya, nagluluto ito si to.
Mao?
Oh. Kay may hinatag ba na ano, may hinatag sa mo na.
Paano gusto
Sarap pidong kan sinarap mo nagluto ah, sarap pidong.
Mm. Dito, dito man.
Sarapidong man talaga sa to. Hali ito karapidong.
Paano gusto ko konta maimod baga ang pagluto pro- pagproseso kay i-video ko konta.
Karalala daday.
Si kuya nagluluto ito.
So di na kami nakato.
Kay di na kamo close.
Mm. Pidong.
Ah si Pidong.
Nagano niya dulo sa dagat?
Batog sa
Pagkakuha mo sige.
Grabe sun dito.
Pa pakuha mo sige mo lang ano, natulok lang ulit.
Agihan ta. Di, matanom ka ulit.
Itatanom ya?
Mm, higot. Imo mo pagkaimot dito.
May pisi man yun, may plat baga.
Aw lutaw lang ya sa tubig.
Mm, may pisi yun nakahilir tapos in sa sablay ho, mahigot siya tapos in, ano,
May PC yun.
Nada na, nadangba lang siya.
ihigot sa pisi.
Nadambaon niya, imo mo dito.
Oo, naadang bao.
Ah.
Harvest ka.
Madambaon dito.
Harvest.
Ya pa nga ni oh.
Pag una ko yung ano lang yata, ano na.
Choy, imo da yaho.
Kukunkun lang.
Yamaya dong ko tatanong mo no. Choy.
Iba-ibang kulay ha.
Mm. Yamaya dong tanong mo no ta. Imo da. No. Lambo pa. Di man dapat ang mga erog sini, ang mga erog baga sinyo.
Ah, intatanom, intatanom man siya sa dagat.
Mm. Ortod-ortod dun yun dun no. Erog sini.
Isugad yun, matudok na yun.
Mm, tapos higutan yun din istro. Higutan sa PC. Kadali soon. Tapos pag sambulan ba ano nada, nadamo no. Sambulan harvest ka naman. Kung diri pa ara no. Sini talaga magayon nung tanong no. Sino? Da. Gayon ng tanong mo. Ralambunon pa.
Gawin ninyo.
Sayang lang ya ah.